Good afternoon po mga kabukid, mga kalitos lovers. So yan, lettuce natin, kawawa, sunog. Ano, three days tayong wala dito. Hugot yung ano, saksakan ng ating uh, submersible pump. Kaya yan, sunog na sunog. Wala na, nag-brown na yung ugat. Pati yung for harvest natin, ilan na lang. Dito na lang sa ano. Yan o. Woohoo! Kawawa. Sunog yung lettuce natin. Ubos. Wala na tayong harvest. Yan o, sunog. Nasunog ang lettuce. Pati ito, sunog yung ibang seedlings. Dito na lang, ilan na lang yan. Wala na. Yan, three days kasi akong wala dito. Nag-attend ako ng ano, ng kasal ng aking pamangkin pag uwi ko. Wala na, ayan na. Yan na ang lettuce natin. Hindi na makabawi yan kasi brown na yung ano, ugat.